Magandang umaga mga kababayan. Kumusta po kayo? Ako po si D J Myong. At ako ay nandito sa aming bahay. Pinatawag ko yung mga bata dito, mga kapitbahay namin, dahil uh, merong regalo sa atin si Doktora Bella Montenegro Magturo ng Classicus Dentista uh, Clinic o Center dyan sa Uh, Buwak. At uh, meron siyang ibibigay ng mga regalo para sa ating mga munting anghel ng aming mga ng aming pamayanan. Ayan na sila, nakangirit na, parang di pa nagligo yung majority sa kanila. Maglublob kayo dyan sa dagat ha. Oh, lublob kayo sa dagat. So, pag ako'y nandito, yung mga batang yan ay uh, tuwang-tuwa. Hi, Doktora Bella Magturo at kay um, Architect uh, Abeda Magturo. Ah, nanunood sila ngayon, pretty sure. Ay sa ating pong mga kababayan na nakatutok ngayon, kumusta kayo? Kaninang umaga, nagpalipad ako ng drone dito sa uh, aming uh, sitio, Sitio Mabukda, Purok siyete, Sitio Mabukda, Barangay Buangan, Torrijos, Marinduque. So, meron, swerte nitong mga batang ito, oh, dahil laging uh, pag uh, may mga nagpaabot ng blessing sa atin, 'di ba binigyan din kayo, kayo din yung tumanggap nung ano, nung uh, mga damit. May suot ba sa inyo na damit nung binigay ni uh, Latita ano? Yan, damit mo yan, yung binigay yan. Yan, yan yung damit na binigay sa iyo. Oh, galing kay ano yan, galing kay uh, Kinakabayang, galing sa Hong Kong yung mga damit nila. Okay. So ito, may bibigay kita ngayon ng mga dental kits. Ito, dental kits galing sa Classicus Dentista Center kay Doktora Bella Magturo. Oh, ang ganda oh. Ah, ka, dahil ang buwan po ng February o February ay uh, National Dental Health Month, eh, ito ay ating ipamimigay sa kanila. Just that, uh, hindi ko agad ito napamigay dahil ang dami pong mga, ang dami kong trabaho. So, uh, ngayon lamang natin madidistribute sa mga bata. Ano ang laman nitong dental kits? Naku, swerte ng mga bata. Merong alcohol, isopropyl alcohol, merong uh, toothbrush. Wow, may toothbrush. Tapos merong face mask. Tapos merong uh, toothpaste. Tapos merong cotton buds. Ito. May cotton buds. Ito. Tapos merong Green Cross na uh, bath Soap. Yan. Sabong pam pampaligo. Oh, tamang-tama. At uh, mukhang kailangan nyo nang magligo. Lumublob sa dagat, ha? Mga bata. So, ilan yan? Ang dami mga bata nating mga... Sana sakto, ha? Hi, Tita Letty Rivamonte, nanunood sa... Uh, dyan sa San Francisco, California. Have a blessed Sunday. D J Myong, God bless. Happy Sunday din po and blessed Sunday everyone, mga kababayan. Ito ha, uh, sabihin niyo yung pangalan niyo mamaya. Tapos huwag muna kayong maaalis ha, picturean ko kayo. Tapos ay pakita ko kay Doktora Bella Magturo na natanggap niyo na itong mga regalo. O sige, hilera na kayo. Tapos ay magpasalamat kayo ha. O hilera. Huwag muna kayong maalis ha. O, anong pangalan mo at ilang taon ha? Matas masayaw mamaya ng budots o kaya ng TikTok ha. Meron ako ditong TikTok song. Alam niyo yung Paro-Paro G?
Oo, oh, yan, alam na.
O mamaya masayaw kayo ng Paro-Paro G ha. O sige. O, oy, ilan kaya ito? Sana tama. Ilang peraso ito, Doktora Bella Magturo? Nanonood si Doktora Bella. Ilang peraso ito? Sana magkasya sa maraming bata ito ah. Pakita natin. Oy, tingin kayo dito mga bata. O, ayan. Sana ay magkasya. O, bilang muna, bilang. Isa. O, isa.
Dalawa. O, isa, dalawa, tatlo.
Nanay, picture daw sila. Ah, picturean mo nga, nanay, pag ano. O, ilan, ilan, ano?
Bilang.
Hi, shout out. Saan po kayo nanonood, mga kababayan?
Seven, eight,
Komento nyo naman kung mga taga... Hi, kabayan, pa shout out din sa Taguig City. Hi, Brian Zulueta, nasa Taguig. O yung ibang nanonood, taga saan kayo at nasaan kayong lugar ngayon? Mga saan kayo din sa Marinduque? At uh, hi. Oo, bahagi ng uh, uh, selebrasyon ng uh, ito, ito, ito.
nine.
Yan. Oh. Oh, ito, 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 ito. Ah, mamimigay na kita ng dental kits. Ito, naipicture nga sila mga bata. Oh. Ikaw magpicture sa kanila. Alright, kumusta yung ating ano, yung ating audio at saka yung ating video? Maliwanag po baga? Malakas po baga ang uh, signal natin? Ano yan, anak mo?
Oo.
Oh, ilang taon na yan? Oh, ilang taon ka na?
Seven. Seven po.
Nining, ano pangalan mo?
Joanna.
Ay, wala, wala. O, ikaw. Hi, Emmeline Medallion, nanonood sa Marikina City. Ano pangalan mo? Hmm? Junjun? Ilang taon ka na? Ha? Napasok ka po?
Opo.
Oh, ito. Ano ang sasabihin mo kay Doktora Bella?
Salamat po.
Ha?
Salamat po.
Salamat po. Huwag mo na kayong alis sa picture ko kayo. Oh.
Oy, ang daming, ang ganda ng laman nito, oh. Merong uh, uh, may, may toothbrush, may toothpaste, may pampal, sabong pampaligo, cotton buds, and alcohol. Watching from San Francisco, California, taga-Mogpog po ako, Merlet Perlas. Oh, ano pangalan mo?
Marjorie.
Ha?
Marjorie.
Marjorie, ilan taon ka na? Ano sasabihin mo?
Siyete.
Ha?
Siyete.
Salamat po. Oh, sige. Huwag mo na kayo maalis, ha? Oh. Pangalan mo?
Denmark.
Ilan taon ka na?
Six.
Tatlo. Okay naman po ang audio, Eileen de Luna Palma. Okay? Oh. Oh, ano sabihin mo? Pangalan?
Robin.
Ha?
Robin.
Oh. Ang sasabihin mo?
Salamat.
Alright. Thank you. Salamat mga bata. Oh, mamaya niya, pink, pink. Ayaw mo ng pink. Oh, sige, wag yung pink. Nay, pahiga. Pahiga, yan. Yan.
Pink.
Oh. Bakit ano? Ba't parang wala itong ano? Teka, magaan. Ito, ang ganda naman ito. Ang ganda naman ng regalo sa inyo ni Doktora Bella Magturo ng Classicus Dentista. Okay. O, next. Ang ganda. Ang pink dapat sa iyo, di ba? Ito, pink. Yan. Ang ganda. Ano sasabihin ang pangalan mo?
Princess po.
Anong ilang taon ka na?
Eleven po.
Oh, anong, sas oh, anong sasabihin mo?
Thank you po.
Thank you, Doktora Bella. Nagiging bahagi tayo ng uh, ganda naman ng mga binigay sa inyo, oh. Kita mo yan. Galinis kayo, galigo kayo. Ang pangalan mo?
Robert po.
Oh, sige, oh. Hi, pa-shout out sa mga Antipolo Triskelion Kabayan, Brian Zulueta. Ano pangalan mo?
Angel po.
Angel. Oh, ilang taon ka na, Angel?
Eight po.
Ano sasabihin mo, Angel, kay Doktora Bella?
Salamat po.
Very good.
Kaya ito po ay, hindi po nagkakita rin.
Ah, hindi nagsasalita yan. Mamaya nyo abuksan na, picture ko muna kayo, ha? Oh, masaya ba kayo? Hi to all my family in Elaya Bahi watching from Evans, Georgia. Dyan sa U S A, Christina Conroy. Hi, hi dear Christina, how are you? Kumusta po kayo dyan sa Georgia, sa United States of America? O, tanggapan na. Ang pangalan mo, Tutoy?
Ramjel po.
O, ang sasabihin mo kay Doktora?
Salamat po.
Alright, oh, pares ko mga walang tsinelas yung mga bata ngayon. Tutoy, mhm. Oh, wow, ito po ang mga, itong regalo ni Doktora, oh, kakatuwa naman. Ang bait naman ni Doktora, may regalo. Swerte nito mga batang ito, mga kapitbahay ko, dahil nung December, meron ding regalo na natanggap sa inyo, di ba?
Opo.
Oh, tingnan nyo nga ni naman. Oh, ano sasabihin pangalan mo?
Jumrel.
Ilan taon ka na?
Six.
Six. Oh, ano sasabihin mo kay Doktora? Magpasalamat ka kay Doktora.
Salamat.
Salamat po. Ang ganda naman ng ngipin. Oh, kailangan nyo mag-toothbrush lagi, ha?
Opo.
Sa umaga. Ilang beses dapat mag-toothbrush sa isang araw?
The, at, at least two, kahit dalawa lamang ha, sa umaga, tsaka bago tumulog. Ha? Ads Fern, pa-shoutout sa mga taga-Barangay Payanas watching from Dubai. Anong pangalan mo, Totoy? Ha? Ezekiel. Ilan taon ka na? Eight. Napasok ka? O, anong gusto mo? Ito. Ay, ganda, tama-tama sa iyo. Green. Oh. Yan, salamat. Magpasalamat ka kay Doktora Bella Magturo.
Salamat po.
Alright. Very good. O, ano pangalan mo?
Raven po.
O, ba't ka nakahingi agad? Mamaya. <laughs> Nata natanong ta pa, na-interview ta pa. Anong pangalan mo?
Raven po.
Ilan taon ka na?
Seven.
Oo. Very good. Anong kulay nito? Oy, tama na yun sa iyo. Alright.
Salamat.
Purple. Sal ano ang sasabihin mo?
Salamat po.
Very good. Oh, tara. Oh, nag-toothbrush ka ga? Hindi. Oh, mag-toothbrush ka ha. Ito. Kulay purple din sa iyo. Very good. Ano sasabihin mo? Thank you. Salamat po, Doktora. Oh.
Ito.
Tara. Wow, ikaw. Oh, ito. Mga lahi ko yata yan, sabi. Oo, oh, mga lahi mo yan, oh. <laughs> Mga Kimora. Anong kulay nito? Kulay blue. Sinong may kulay ano dyan? Anong kulay ano yan? Oh, blue rin yan. Ito dapat pink dito eh. Hmm.
Akin eh. Akin eh.
Hmm.
Bakit kami dyan gulo?
Yan. Ito. Nining, ano pangalan mo, ani?
Chanel po.
O, ilan taong ka na?
Yan pink akin.
Hmm.
Ito guys, kay
Salamat po, salamat kay Doktora.
Salamat.
Mm-mm. Nagka-toothbrush na ba kaya, Ana? Ito, blue. Okay?
Ano ka para sa ibang kulay? Ito po ay. Kami bago.
Mamaya. O, ano pangalan mo? Princess Arya. Ilan taon ka na?
Eleven.
O, napasok ka? O. Ba, ang anak ni Tita Malin eh. Ano kulay nito? Ito, tama sa'yo, pink. Ano pangalan mo?
Yesha po.
Ay, ilan taon ka na?
Nine po.
Napasok ka? O, magpasalamat ka kay Doktora Magturo. Dali.
Salamat po.
Ah, very good. Oh. Parang di natatapos ah. Oh, ang laman nitong dental kits natin, kulay blue ito. Dito ka sa kulay green. Mag-toothbrush kayo ha. Alam niyo ba yung tamang pag-toothbrush?
Opo.
Dapat pala naturuan ko kayo mag-toothbrush. Oh, Nining oh. Pangalan mo, Nining?
Talya po.
Talia. Ilan taon ka na, Talia? Oh, sige. Oh, sige. Salamat. Oh, next.
Ako nga ni.
Ito kulay green din. Sa'yo na to. Pangalan mo? Alright. Sige. Oh, okay na lahat. Nakatanggap na lahat.
Tato, ikaw pa!
Ay, ito, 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 ito. Oh. Tara dito, tara. Tara. Yan. Very good. Good morning, idol. Kumusta po? Marami na mga bata ang napasaya. Menchi Revilla Maritana. Oh, okay na kita, ha? Nata naka... O, tara dito. O, tara. Pahiya-hiya. O, ano pangalan mo? Ha? O, ilan taon ka na? thirty na pasok ka? Hi! Hi, Architect Beda Magturo, asawa ni Doktora Bella Magturo, ang nagbigay ng ating mga dental kits sa ating mga munting anghel dito sa may aming uh, community sa Sitio Mabucda, Purok siyete, Barangay Buangan, Torrijos, Marinduque. Salamat sa Classicus Dentista, Doktora Bella Magturo, dahil marami kang mga bata ang napasaya ngayong araw sa pagdiriwang ng Dental Health Month last month. Pero ngayon ko lamang naibigay. Ano masasabi mo?
Thank you po.
Bakit ka nagpapasalamat?
Binigyan po kami nito.
Magagamit mo ba ganyan?
Opo.
O paano maghiso? <laughs> Ang paghiso, taas, baba. Okay, sa umaga, tsaka sa hapon, ha? Tsaka yung dila, akalusin, ha? Tapos, okay. So, okay na yan sa inyo. So, meron pang natirang kaunti, pero lahat ay nabigyan na natin ng mga bata. Ngayon, kayo naman ay masayaw ng budots. Ha? O, paro-paro G pala. Ha? Teka muna. Pero makikita nyo, ay nandito pala yung kanta eh. Sa aking cellphone. Meron ka dyan paro-paro G. O, sige. O, salamat na mga bata. At apicturean ko muna kayo. Maraming maraming salamat, Doktora Bella Magturo, dahil uh, napasaya mo na naman. May nakapagpasaya na naman. Nakababayan kita. Napasaya na naman nila ang mga kabataan dito sa aming komunidad sa Sitio Mabucda. Ang swerte ng mga batang yan dahil kapag ka may nagapadala sa akin ng balikbayan box, may lamang mga damit galing sa ibang bansa, may mga nagabigay lalo na kapag ka may kalamidad, pero luckily walang kalamidad, ano, hindi naman natin yan inapanalangin. Pero kapag may mga nagabigay ng mga blessing at biyaya sa atin, sila-sila lagi yung unang nakakatanggap. Yung mga kapitbahay ko, mga batang yan. Oh, oh tuwang-tuwa. Teka, teka. Oh, oh, picturean ko na kayo. Oh, my heart is full. Thank you, D J. Ah, uh, hoy, mga bata, picturean ko muna kayo. Huwag sabi ni Doktora Bella Magturo, huwag daw kayong makain ng matamis. Ha? O kaya pag kumain kayo ng candy, dapat laging maghiso, ga toothbrush, ha? Sa umaga, meron niyang toothpaste at saka meron, ano yung toothpaste?
Colgate. May Colgate yan, di ka? O tapos, meron din kayo dyang toothbrush. Ngayon, pagising sa umaga, mag-toothbrush kayo. Pag sa hapon, bago tumulog, sa gabi bago tumulog, mag-toothbrush din kayo. Huwag nyo kakalimutan kasi tingnan nyo yung mga ngipin ninyo. Oh, pati nga ng mga ngipin ninyo. Oh, anong nangyari dyan? Kakakain ng Mariano. <laughs> Ano yan? Oo, wala nang ngipin, kakakain ng Mariano. Ikaw, kabata pa.
Kakain ng Mariano.
Oh, kakakain ng Mariano. Oh, wala nang ngipin ha. Okay lang kumain ng matamis, candy, pero kailangan ninyong, alagyan ko, kailangan ninyong mag-toothbrush, ha?
Ate.
Ha? O ba? Okay ba? Hoy, makinig kayo. Kailangan nyo mag-toothbrush?
Opo.
Bakit kailangan mag-toothbrush?
Para hindi mabulok ang para hindi mabulok ang ngipin.
Alam nyo, pag malalaki na kayo, maki-, ma, uh, ma, maaalaman ninyo bakit mahalaga mag-toothbrush. Ang pangit ng uh, bungi, diga. Aulitin kayo, abuli kayo ng mga classmate nyo pag kayo bungi. Kaya,
Marami tartar.
tas gakuga, alinis kayo ng ngipin, ha? Tapos meron diyang ano, mag, maglublob na kayo sa dagat. Yun ang dagat. Ang init ngayon, grabe. Uh, magligo kayo sa dagat at magligo uh, kayo, ha?
Apo.
Okay, o sige, picturean ko lamang kayo.
Wala pong Colgate yung
Mas masay na para.
Walang Colgate yung isa. O, teka muna bago kayo umalis. Magpicture muna kita. Tapos masayaw kayo ng Paro-Paro G. Hindi ko na yun mapapakita sa kanila. Upload ko na lamang dahil dito pala ako nag-live sa cellphone kung saan nandito yung music. Okay? So, once again, mga kababayan, Doctor Bella Magturo, special shoutout sa iyo. Thank you so much sa iyong regalo sa mga munting anghel na ito. Ah, yan po. Kung gusto po at interesado kayong maging maganda ang inyong mga ngiti, ang inyong mga ngiti at ang inyong mga ngipin, pumunta lamang po kayo sa second floor ng Blue Building. Diyan sa Bayan ng Boac, nandyan po ang Classicus Dentista na pagmamayari ni Doktora Bella Magturo para po maalagaan ang inyong mga ngipin at maging maganda sa paningin ng ating mga kababayan, lalo na kapag kayo ay matawa at mangiti. Yan. Again, sabay-sabay kayo. Ha? Sabay after sabihin ninyo ha. Salamat po, Doktora Bella. One, two, three, go!
Salamat po, Doktor Bella!
O, di ba? Ang galing-galing ninyo. Bu- buuhin nyo na. Salamat po, Doktora Bella Magturo. One, two, three, go!
Salamat po, Doktor Bella!
O, ulit na. Doktora Bella Magturo. One, two, three, go!
Doktora Magturo!
<laughs> Ulit. Salamat po, Doktora Magturo. Okay? One, two, three, go. One, two, three, go.
Salamat po, Doktor Magturo!
Very good. O, sige ah. Alright. O, wag mo na ulit maalis. Eh, eh. Ayan. Ay, sige. Ay, sorry. Ito pala sabi ni, ano, sabi ni uh, Doktora Bella, my heart is full. Thank you, D J. Yan. Sabi ni Maylene Perhis, ano sabi ni Maylene Perhis? Ah, uh, sabi ni Maylene Perhis na wala. Teka. Tumaas. Asa na yon kanyang... Ah, uh, sabi ni Kabayang Maylene Perhis, good morning idol at sa lahat ng mga kababayan dyan, nakakatuwa po kayo lagi. Napapasaya ang mga bata. Salamat kay Doktora Bella Magturo. God bless. Pa-shoutout dyan sa Barangay Kabuyo. Taga dyan po ako. Max Taguna is watching. Salamat po. Alright. Ako po'y pansamantala na magpaalam. Ingat po kayo palagi mga kababayan. Ang init po ng panahon. Magdala po kayo at uminom lagi kayo ng tubig. Dahil napakainit ng panahon ngayon, grabe, ramdam na ramdam namin, lalong-lalo na malapit yung bahay namin sa dagat. Yan lamang po yung likod ng bahay namin ay dagat. Tapos tingnan nyo, sobrang init ngayon, kaya huwag maalis ng bahay ng uh, walang dalang uh, pananggalang sa uh, init ng araw, sombrero o kaya ipayong, lalong-lalo na mga bata, laging ingatan at laging mag-inom ng tubig, at least uh, uh, eight glasses a day para lagi, para hindi na de-dehydrate. Alright? So muli po, maraming maraming salamat and God bless. Mabuhay ang Marinduqueño, Doctor Bella Magturo, Architect Bella Magturo, at sa inyong anak, nag-iisang anak, salamat po sa pagbibigay at pagpapasaya sa mga batang ito ngayong araw. Bye-bye! God bless!
Ito pala yung mamaya nga nila. Tingnan ito pala yung dalawa.